Ayan, magluto tayo ng ulam na sinigang sa bayabas sa bangus. Sibuyas, bawang. Ayan, di na ako naglalagay ng luya kasi di naman malansa yung bayabas sa sinigang. Ito yung bayabas na hinog. Ayan, tinanggalan natin siya ng buto. Tsaka dinikdik yung balat para mas maasim. Igigisa natin siya. Dinikdik ko siya sa almirez. Kaya lang yung iba medyo manibalang pa kaya mahirap durugin. Halo-halo kasi siya yung bayabas, hindi lahat hinog na hinog. So, aasim naman yan. Mas maasim nga yung mga manibalang. Ayan. Lagyan natin siya ng asin. Kung kayo nga pala magsisigang sa bayabas, alisin nyo yung buto. Yung buto naman na tinanggal ko, piniga ko pa rin para makuha yung katas na maasim. Ayan. May isang kilo nga pala yung bayabas ko. Ito yung kinatas dun sa, sa buto ng bayabas. Piniga ko pa rin siya para makuha yung katas. Masarap nga pala siya kung may gabi. Kaso walang mabilhan dito ng gabi. Nakalimutan ko bumili sa bayan, kaya okay na yan. Hindi na magrereklamo yan kung wala siyang gabi. Pero may kangkong siya tsaka siling berde. Ayan, dagdagan natin yung sabaw kasi masarap ang sabaw niyan. Tsaka isang kilo yung bangus na ilalagay natin dyan. Yung mga buto ng bayabas, pwede natin ihagis sa bakuran para mabuhay siya. Para pagdating ng araw may mapipitas. Ilalagay ko na nga pala ang siling berde para lumasa na. Dahil mala- madali lang maluto ang bangus, unahin na natin ilagay itong ano, sitaw. At hayaan natin kumulo yung bayabas para kumatas ng husto.
Kasi ang bangus, ang, ang isda, isang kulo lang eh, luto na agad. Madudurog kasi pag isasabay natin siya sa bayabas, kaya hindi dapat isabay. At ayan na nga, kulong-kulo na, pwede na natin ilagay ang bangus. Ayan, ang sarap, maasim siya dahil isang kilo din yung ating bayabas. Pero kung hindi naman uso ang bayabas at may kamahalan, pwede namang three-fourth lang or kalahati sa isang kilong bangus. three-fourth kilo ng bayabas or half kilo. Pero mas maganda kung kaya naman maging one kilo yung bayabas. Kasi minsan mas marami pa yung buto kaysa sa balat. Ayan. Tayo na lang natin siyang kumulo. Isunod natin maya-maya ang kangkong. Ayan, kulong-kulo na nga. Ilagay na natin ang kangkong. Hugas na yan mga dear. Limang beses natin yan huhugasan. Ayan guys, luto na ang ating sinigang sa bayabas na bangus. Ayan, asan ba yung bangus? Nagtatago. Ayan. Oh, ayan, laki. Ayan. Mas masarap ang gulay pag half cook. Kaya pwede na yan. Thank you very much for watching. Paki-follow po.